Nilalamig ang mga driver. Ay, maulan ho din ngayon sa Batangas. Ay. Oh. Puro nakakaputi, nakabalabal, naka-jacket. Ay, kita niyo naman, oh. Na-jacket kami ni Pare Pipoy, oh. Magkano ka na, boy? Oy, magkano ka na? Oh. Wow, ang dami! Anong oras pa lang? Alas 7 pa lang, boy.
Alas 9, loko ka pala.
Alas 7 pa lang, oh. Mag-aalas 8 pa lang. Oh, ang laki na agad ng kinita mo, ah. Saan mo tinakbo? Lipa? Kapag Lipa ka pala eh, kaya ang laki ng kinita mo agad eh, libo na agad. Iba-iba. Nakakuta na si Pipoy.
Ha?
Oh, hindi na nababasa eh.